The verified impeachment complaint be dismissed.
Hindi po nahahanap itong motion to dismiss sa Rules of Procedure on Impeachment. I too object to the motion of Senator Judge De La Rosa. A motion to dismiss is not found. Hindi po nahahanap itong motion to dismiss sa Rules of Procedure on Impeachment. At kung mayroon man, hindi Senator Judge ang magre-raise nun, kundi ang defendant, si Vice President Sara Duterte ang dapat mag-raise niyan. Higit pa po, naniniwala ako na hindi po tayo pwedeng kumilos unilaterally sa dismissal ng impeachment complaint nang hindi pa natin naririnig kahit isang salita mula sa prosecution, ni isang salita mula sa defense tungkol dun sa di umanong constitutional infirmities ng impeachment complaint. Ang pinaka-basic tenet ng due process ay yung karapatang marinig. Ang rekomendasyon ko po ay bago magdesisyon ang body na ito sa usaping ito, i-notify po muna natin ang prosecution at ang, at ang defense tungkol sa mosyon ni Senator Judge De La Rosa at bigyan sila ng sapat na panahon magsumite ng kanilang comments sa bagay na ito. Mister Presiding Officer, maintaining the view that the parties should comment on the question made before this body, para po sa akin, ang impeachment court ay dapat lamang po tayong mag-rule sa motion pagkatapos nating ni-require yung parties mag-comment dun sa motion ni Senator Judge De La Rosa within that sufficient period of time as the good presiding officer may determine. Pending this, minimaintain ko po, Mister Presiding Officer, ang aking objection sa motion.